Ang kuwento nina Denden at Matyas. Sa isang tahimik na baryo, may dalawang magkaibigang lubos na magkaiba ng ugali. Si Denden ay kilala bilang isang mahiyain at mapagpakumbabang lalaki. Madalas siyang tuksuhin ng mga kaibigan bilang duwag dahil hindi siya nakikialam sa gulo at laging iniiwasan ang anumang labanan. Sa kabila nito, masaya si Denden sa kanyang payapang pamumuhay. Si Matyas naman ay kabaligtaran ni Denden. Kilala siya bilang matapang at walang inuurungan, kahit sino o ano. Dahil dito, ilag ang karamihan sa kanya. Madalas niyang sinasabihan si Denden, "Wala kang mararating sa pagiging duwag. Dapat gaya mo ko, matapang, palaban at walang inuurungan." Ngunit hindi pumapatol si Denden. Nginingitian lamang niya ang mga salita ni Matyas. Isang gabi, pauwi si Matyas mula sa palengke nang masulubong niya ang isang grupo ng mga lalaking kilalang pasaway sa kanilang lugar. Nag-uusap-usap ang mga ito, pero hindi sila gumagawa ng kahit na anong masama. Sa halip na maglakad ng diretso at iwasan ang gulo, sinigawan sila ni Matyas. "Hoy, ano ba? Sobra na kayong mga istambay dito. Palagi kayong nagdudulot ng gulo." Nagulat ang grupo sa galit na tono ni Matyas. Bagamat wala silang masamang ginagawa, hindi nila nagustuhan ang akusasyon. "Wala kaming ginagawang masama, Matyas," sabi ng isa. "Talaga ba? Eh mukha kayong may binabalak," sagot ni Matyas habang naglalapit. Dahil sa kanyang tapang na walang preno, nagkainitan sila. Sa kabila ng bilang ng grupo, hindi umatras si Matyas. Sumigaw siya ng, "Laban kung laban, kaya ko kayong lahat." Hindi nagtagal, napalibutan si Matyas at nagkaingay sa kalsada. Samantala, narinig ito ni Denden na nasa malapit. Sa kabila ng takot, mabilis na tumakbo si Denden para humingi ng tulong. Pinuntahan niya ang kapitan ng barangay at ang tanod. Dahil sa kanilang maagap na pagdating, naawat ang gulo bago pa lalong masaktan si Matyas. Pagkatapos ng insidente, galos at pasa ang natamo ni Matyas. Habang ginagamot siya, tinanong niya si Denden, "Bakit hindi mo ko tinulungan? Hindi ka man lang sumugod."
Sumagot si Denden, "Matyas, hindi lahat ng laban kailangang tapatan ng lakas. Kung sumugod din ako, baka mas malala pa ang nangyari sa atin. Minsan, mas mainam ang mag-isip bago kumilos. Hindi ibig sabihin na duwag ang isang taong nag-iingat." Napagtanto ni Matyas ang kanyang pagkakamali. Oo nga, Denden. Ang tapang pala ay hindi sukatan ng pagkatao. Hindi rin ibig sabihin na matapang ka ay tama ka. Aral ng kwento, hindi kaduwagan ang umiwas sa gulo. Ito ay tanda ng pagkakaroon ng mahinahong isip at pagiging responsable. Ang totoong tapang ay hindi nasusukat sa dami ng laban na pinasukan, kundi sa kakayahang pumili ng tamang laban. Ang pagpapakumbaba at pagtitimpi ay mas mahalaga kesa ang pagpapakita ng lakas na wala sa lugar. Mga tanong. Una, ano ang pagkakaiba ng ugali nina Denden at Matyas? Pangalawa, bakit nalagay sa alanganin si Matyas? Pangatlo, ano ang natutunan ni Matyas mula kay Denden? Pang-apat, ano ang ibig sabihin ng hindi lahat ng laban ay kailangang tapatan ng lakas? Panglima, paano mo maipapakita ang pagiging responsable sa mga ganitong sitwasyon? Salamat sa inyong pakikinig sa kwento ng magkaibigang sina Denden at Matyas. Naway, marami kayong natutunan tungkol sa tunay na kahulugan ng tapang at pagpapakumbaba. Tandaan, hindi lahat ng laban ay kailangang patulan at ang tunay na matapang ay marunong magtimpi at mag-isip ng tama. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa Aleng Tetay's Kwentong Pambata para sa mas marami pang mga makabuluhan at nakakatuwang kwento. I-click na rin ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong uploads. Maraming salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento. Paalam!